the truth. At ang Iglesia ng Panginoon ay nasa ilalim ng pangunguna ng mga sugo ng Diyos. At ang mga sugo ng Diyos ay ang mga pangunahing mangangaral ng katotohanan ng Panginoon. Sila ang mga custodian ng katotohanan ng ating Panginoon. Sa pamamagitan ng mga sugo ng Diyos, ang katotohanan ng kanyang mga salita ay lalong naiingatan at lalong napapagyaman. Kaya tayo ay mapalad sa tunay na iglesia ng Panginoon sapagkat tayo ay pinangungunahan ng mga tunay na sugo ng Diyos. And from their lips, the truth of the Word of God is actually safeguarded and preserved.